Hello! Happy cooking po sa inyong lahat. Sana maibigan ninyo aking ipipresent sa inyo ngayong araw na ito. Thank you very much.
Ayan, ganyan ako magluto ng sampalok na pansigang. Pinakukuluan ko ng maigi ang mga sampalok with kaunting asin. Ayan, tapos ko siyang mapakuluan, ginaganyan ko siya. Dinidilis ko siya. Yung bang labog na labog yung sampalok niya. Kasi maganda to kaysa sa mainit. <laughs> Maganda to kaysa sa bibili ka ng yung bang sampalok na sa sachet pansigang. Okay na siyang ire-repack. Pang sigang yan. Maasim yan. Kita nyo. Siyempre, itatali natin yan. Ganun. Yan. Tapos, ilalagay ko siya sa freezer. Humihiyaw si Tita Miming ko, kala kakain. <laughs> Hindi ko alam kung ilan ang mayayari ko ngayon. Ayan. Importante, meron tayong pansigang. Dalawa na to. Medyo madami-dami ng konti, oh. Kasi conforme sa lulutuin. Pagka medyo marami-rami o kaya dalawa na to. Ba? Ano kaya masarap isigang dito? Nakagawa na ako ng dalawa. Pangatlo na to. Masarap din to sa pinangat. Diba, magpapangat ka ng isda. Kaya masarap din sa pinangat. Sinigang na baboy, sinigang na baka, sinigang na bangus, di ba? Nakatatlo na ako. Tanggalin natin yung hangin. Pag ito nilagay sa freezer, ay kahit ilang linggo, ilang araw siya, ilang buwan siya doon, hindi yan masisira kasi may asin na rin naman to eh. Pinakulo ko yan. So, ayan na, nakagawa na ako. Ilan ba yung nagawa ko? Ipit muna natin ito. Yung isa kasi kakaunti, ito yung pinakahuli. Lagay ko na sila dito sa freezer. Kapal na ng yelo ng aking ref. Para hindi sila magdikit-dikit, nilagay ko sa plastic. Ayan. Okay na yan. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.